Israel. Ito ang tanging bansang Hudyo, o Jewish sa mundo, at naging opisyal lang ito noong 1948. Ngunit maraming tao ang nag-uugnay sa Israel sa patuloy nitong alitan sa Palestine. Isang marahas na pagtatalo para sa lupa, kontrol sa politika, at mga mapagkukunan ng yaman. Upang maunawaan natin kung paano ito nagsimula, ay kailangan natin bumalik ilang libong taon ang nakaraan. Kapwa ang mga Hudyo o Jewish at Muslim ay may matibay na relasyon sa relihiyon at kultura sa rehiyon, na nagsimula pa noong mga 4,000 taon ang nakalipas. At si Abraham ang itinuturing na ama ng dalawang relihiyon. Ayon sa Lumang Tipan, sinabi ng Diyos kay Abraham at sa kanyang mga tao, na manirahan sila sa isang lupain na kung tawagin ay Canaan. Na tinatayang ang tinutukoy na rehiyon na iyon sa ating panahon ay ang Israel. Noong 1000 BC, itinatag ni Haring Saul ang monarkiya ng Israel. Ito ay nagpatuloy sa ilalim ni Haring David at ng kanyang anak na si Solomon. Sila ang nagtayo ng unang templo ng mga Hudyo sa Jerusalem. Ang makasaysayang pamanang ito ay naging bahagi ng pag-aangkin ng mga Hudyo sa lupain ng Israel. Ngunit ang lupain ay sinakop at pinamahalaan din ng iba't ibang grupo. Kabilang ang mga Persian, Griego, Romano, Arabo, Ehipto, Fatimids, Seljuk, Crusader, Mamluk, at Ottoman. Sa paglipas ng panahon ay tinawag na itong rehiyon ng Palestine. Naging tahanan ng maraming etniko ang mga lugar nito, at itinuturing na sagrado ng mga Hudyo, Muslim, at ng mga Kristiyano. Sa mga pagbabagong ito, napilitan ang mga Hudyo na lumikas sa kanilang tinubuang bayan. Sa Europa, ang mga Hudyo ay naharap sa mga pang-aapi at pag-uusig. Kaya noong 1880s, maraming mga Hudyo ang nagsimulang mangibang bayan pabalik sa pangakong lupain, sa Palestine na kontrolado ng Ottoman. Pagkatapos ng unang digmaang pandaigdig, kontrolado ng Great Britain ang modernong Israel, Palestine, at Jordan mula sa mga Ottoman. Noong 1922, inaprubahan ng League of Nations ang isang deklarasyon ng Britanya, na nangako ng isang pambansang tahanan para sa mga Hudyo sa Palestine. Ngunit dalawang dekada bago natupad ang pangakong iyon. Noong 1939, sumiklab ang ikalawang digmaang pandaigdig, mahigit sa 6 na milyong Hudyo ang pinaslang at may milyon-milyon din ang mga lumikas. Noong 1947 pagkatapos ng digmaan, nagpasya ang United Nations na hatiin ang Palestine sa dalawang bansa, ito ang Jewish State of Israel at ang Arab State ng Palestine. Ang Israel ay sumang-ayon sa partisyon, at ang mga hangganan ng dalawang estado ay iginuhit, ngunit maraming residenteng Arabo ang nag-isip na ang partisyon ay hindi patas, na pinapaboran ang populasyon ng mga Hudyo. Di nagtagal, sumiklab ang mga karahasan. Noong ika-14 ng Mayo, 1948, itinayo ang Estado ng Israel, at si David Ben-Gurion ang ginawa nilang Prime Minister. Hindi pumayag ang Arab League, ito ay isang grupo ng mga Arab countries na nakapalibot sa Israel kaya umatake ang mga ito. Lumaban ang Israel, at pagkatapos ng mahigit 9 na buwan ng labanan, sinakop ng mga armadong puwersa nito ang karamihan sa lupain na itinalaga upang maging Arab state ng Palestine.
Kinuha ng Egypt ang kontrol sa Gaza Strip, at kinontrol naman ng Jordan ang West Bank. Ang orihinal na plano para sa isang estado ng Palestinian ay binasura. Ang makasaysayang kaganapang ito ay isang tagumpay para sa maraming mga Hudyo, ngunit humigit kumulang 720,000 Arabo ang tumakas, o pinalayas mula sa kanilang mga tahanan, marami ang tumungo sa Gaza Strip at sa West Bank. Ang digmaang ito ay tinawag sa Hebrew bilang War of Independence, at sa Arabic naman ay bilang The Catastrophe. Ang tensyon sa pagitan ng mga Hudyo at Arabong Muslim sa rehiyon ay nagpatuloy sa loob ng maraming dekada. Ang pakikipaglaban sa kapayapaan sa pagitan ng Israel at ng mga Arabong bansa na kapitbahay nito ay nagpatuloy sa sumunod na 60 taon. Noong 1964, nabuo ang Palestine Liberation Organization. Ito ay upang pagsamahin ang kapangyarihan ng maraming maliliit na grupong Palestinian. Noong 1967, sa 6 na araw na digmaan, o mas kilala na the Six Days War, ay tinalo ng Israel ang mga hukbo ng Egypt, Syria, at Jordan, at nakuha ang kontrol sa buong teritoryo. Noong 1987, kasunod ng isang insidente na kasangkot ang Israeli Defense Forces, na ikinasawi ng apat na Palestinian refugee. Ang Palestinian militia ay nagsagawa ng isang marahas na pag-aalsa, na kinilala bilang First Intifada. Ito ay nagresulta ng pagkasawi ng daan-daang katao. Pagkatapos ng First Intifada, ay gumawa ang Israel ng timetable para sa kapayapaan, ito ang Oslo Accords. Ito ay isang kasunduan sa pagitan ng Israel at ng Palestine Liberation Organization, na nilagdaan noong 1993 sa Washington, D.C., at ang pangalawa naman ay nilagdaan sa Egypt noong 1995. Noong taong 2000 ay napatunayang hindi matagumpay ang naging kasunduan. Dahil hindi nito naresolba ang mga isyu tulad ng katayuan ng Jerusalem, ang mga karapatan ng mga refugee, at pagdami ng mga pamayanan ng mga Hudyo sa mga lupain ng Palestinian. Nang maglaon sa taong iyon, si Ariel Sharon, na naging punong ministro ng Israel, ay bumisita sa Temple Mount, tahanan ng Al-Aqsa Mosque sa Jerusalem. Maraming Palestinian ang nagsagawa ng mga marahas na protesta, kaguluhan, pag-atake, at pambobomba ang sumiklab. Ang panahong ito ng karahasan, na tinatawag na ikalawang intifada, ay tumagal ng halos 5 taon. Minarkahan nito ang pagtatapos ng anumang kapayapaan na napagkasunduan sa Oslo Accords. Natapos ang karahasan noong 2005 nang umatras ang Israel mula sa Gaza, at noong 2006, nanalo ang isang militanteng grupong Sunni Islamist, Hamas, sa halalan sa Palestinian Legislative. Maraming bansa ang itinuturing na teroristang grupo ang Hamas dahil sa kanilang mga pamamaraan, tulad ng pagsasagawa ng suicide bombing, at panawagan para sa pagkawasak ng Israel. Ang Hamas at Israel ay nagpatuloy sa pag-aaway at mga karahasan. Noong 2017, nanawagan ang Hamas para sa pagbuo ng isang Palestinian state, gamit ang mga ginawang hangganan noong 1967, ngunit hindi nito formal na kinilala ng Israel bilang isang estado.
Kaya ang Israel ay hindi ito tinanggap. Ngayon, patuloy na lumalaban ang Palestine para sa isang estado, at ang mga Hamas ay nagpapatuloy sa paggawa ng mga karahasan sa mga taga-Israel. Ilang mga bansa ang nagtulak para sa mga kasunduang pangkapayapaan sa mga nakaraang taon, at marami ang nagmumungkahi ng dalawang solusyon ng estado, dahil ang isang mapayapang solusyon ay hindi pa nakakamit, ang rehiyon ay nananatiling isang mahalagang lugar na pinagmulan ng maraming etniko at relihiyon. Kung nagustuhan mo ang ating kwento, ay huwag mong kalimutan na mag-like at subscribe sa ating munting channel. At pwede mo rin pindutin ang mga suggested videos natin para sa isa na namang makasaysayang kwentuhan. Maraming salamat!